Guys, isi-share ko sa inyo yung isang paninda ko dito na sobrang laki ng tinutubo ko, guys. Hindi makapaniwala yung asawa ko na ganun lang yung puhunan, pero ganun yung benta ko. So, eto mga kasari. Itong Snappy Jelly. Ayan. Nagpabili ako ng five bucks. Dapat ten bucks yung binibili ko niyan. Kaso inutos ko lang sa asawa ko. Alam nyo naman, mahirap mag-uutos. Maraming reklamo. <laughs> Kaya ayan, para hindi siya mahirapan, five bucks lang muna. So, ang puhunan nito guys ay fifty pesos per box. Pinadala ko siya ng two hundred fifty. Ayaw niya maniwala na uh, fifty pesos per box lang. Kasi ang benta ko nito ay ten pesos. Kaya nagtataka siya bakit ang laki ng ano ko, <laughs> tubo ko. Kasi ganun talaga yung bentahan niyan. ten pesos talaga. Tapos meron kasi isang brand nito, yung Jelly Juice talaga ang tatak niya. Dati, yun ang binibili ko. Kaso ang bilis mabutas or madamage, kaya nahihiya na akong ibalik sa mga tindahan na binibilan ko. Saka mas mahal yun, kaya ito ang pinalit ko, Snappy Jelly. Sobrang benta, ten pesos, five pesos agad yung tinubo natin sa bawat piraso. Matagal ako nagbebenta nito, hindi ako nakakabili nito sa malapit, dinadayo ko pa sa malayo, sa Lipa. Kasi doon lang may bilihan na fifty pesos. Pag dito, may nabibilhan ako dyan, hindi siya consistent na may paninda, tapos seventy-five yung benta niya. Siguro umaangkat lang din siya sa city, sa Lipa. Hello guys, mag-break muna tayo sa ating mga tips at magsisingit ako na isang topic na nakita ko lang sa isang post ng ating mga kasari-sari store sa group of sari-sari store owners. Join na kayo dyan mga kasari. So alam nyo ba mga kasari na ang motto ng mga tindera, kahit walang laman ng pitaka, basta puno yung tindahan. Tama ba yon? At oo, totoo to para sa akin mga kasari. Pero teka, hindi ibig sabihin nun ay lugi tayo ha. Ngayon, share ko sa inyo kung bakit minsan mas okay na nasa paninda ang mga pera natin or budget natin kaysa nasa wallet. At paano ito ginagawa ng wais na tindera. Tara, kwentuhan tayo. Sa totoo lang mga kasari, matagal ko nang ginagawa ito. Yun din yung nasa mindset ko na mas uunahin kong mag-invest sa paninda kaysa yung pera ko ay nakatago sa wallet. Pinipilit kong laging puno yung tindahan ko kahit minsan wala nang laman yung wallet ko. Kasi ito yung katuwiran ko. Maya-maya lang naman kasi may bibili na agad ng paninda ko dahil marami akong paninda, konting oras lang, may cash na ulit ako. Madali lang na makaipon agad ng pera. Noon ko lang naranasan na maubusan talaga ang laman ng wallet ko nung nag-uumpisa pa lang ako sa pagtitinda dahil limitado lang yung puhunan ko noon. Kailangan ko talagang dumiskarte. Kapag nasa grocery store nga ako dati para mamili ng mga paninda, pagdating ko doon sa counter, madalas sobra yung nakuha kong items kaysa doon sa kaya ng dala kong cash, kaysa sa laman ng wallet ko. So ang ending mga kasari, binabalik ko yung mga sobrang items At sinasakto na lang nung cashier yung ipapamili ko depende sa hawak kong pera. Ayan, naranasan nyo ba yun? Kasi ako talaga, ranas ko yun nung mag-start pala ako magtindahan. Ginagawa ko yun kasi hilig ko talagang punuin yung tindahan ko. Para sa akin kasi, mas importante na kumpleto yung paninda natin kaysa makapal yung wallet natin. Alam ko kasi na kahit wala akong cash sa umaga, siguradong magkakaroon ako bago matapos yung araw dahil may mabibilit mabibili yung mga customer ko. Kasi nga, kumpleto yung paninda ko, di ba? Pero ngayon mga kasari, iba na. Kahit papaano, sapat na yung paninda ko. Hindi ko na rin kailangan ubusin yung laman ng pitaka ko o magkulang sa pambayad sa mga cashier. Kahit papaano, thanks Lord, ayan, okay na okay na ngayon. Yun nga lang, kahit sobra na yung budget natin, hindi naman ako nag-overstock kasi iniiwasan naman natin na masiraan ang mga paninda. So, balance-balance lang dapat. Hindi naman porke marami ka dyang budget, ay gagawin mo lang per case ang mga paninda mo na hindi mo naman sigurado kung mabibenta mo yun. Lalo ngayon mga kasari, marami na talaga tayong cash on hand kasi meron tayong mga GCash transactions. Lagi akong may cash on hand mula sa bayad ng customer, tapos kailangan balanse din yung laman ng GCash ko. Siyempre, hiwalay yung cash na yun sa mismong puhunan dito sa sari-sari store para hindi maghalo-halo at malinaw pa rin yung kita natin at kapital. So yun mga kasari, bakit okay lang na walang cash basta may stock? Pag-usapan natin kung bakit para sa akin ay okay lang kahit hindi puno ang pitaka basta puno yung ating mga tindahan. So una mga kasari, ang stock ay puhunan na kumikita. Hindi yan basta gastos lang, hindi yan yung mga gusto lang natin bilhin. Halimbawa kasi, kung may one thousand ka sa wallet, kung nasa wallet lang yan mga kasari, walang tubo yan kahit anong gawin mo. Pero kung gagawin mo yung paninda, ipupuhunanan mo, pwede yung one thousand mo ay magiging one thousand two hundred or magiging one thousand three hundred kapag mabenta mo na lahat ng mga panindang pinuhunanan mo. So pangalawa, handang-handa ka sa customer. Pag laging meron kang stock na mga hinahanap nila, babalik at babalik sila sa'yo. Pero pag wala, baka lumipat na yan sila sa ibang tindahan na mas kompleto at mas maraming paninda. Sunod guys, pangatlo, mabilis ang pag-ikot ng puhunan mo. Kapag nasa paninda ang pera mo, para kang may empleyadong nagtatrabaho sa'yo ng twenty-four seven. Kada may nabenta, balik puhunan, tapos may tubo na din yon. So pang-apat mga kasari, iwas sa gastos na hindi kailangan. Aminin natin mga kasari, pag may cash sa wallet, minsan napapabili tayo ng hindi naman kailangan or hindi naman urgent. Pero pag nasa paninda, mahirap galawin kasi alam mong para sa benta yon ang iyong tindahan. So panglima mga kasari, may emergency cash ka lagi. Kasi kung bigla ang kailangan ng pera, pwede kang magbenta ng ilang items at malilikom or maiipon mo agad yung pera mo. Pero tandaan mga kasari, iba yung walang cash sa walang puhunan ha. Kung wala ka ng paninda at wala ka pa rin cash, mahirap na talaga yan. Mahirap na magpatuloy sa pagtitindahan. Kaya ang diskarte ko, Kahit maliit yung cash on hand ko, sisiguraduhin kong stable ang dami ng stocks ko, kailangan kompleto din. So ito yung mga practical tips para hindi ka malugi kasari. Syempre, may paraan para maging wais dito. Ito yung mga tips ko para sa inyo. Magtabi ng maliit na cash reserve, kahit two hundred hanggang five hundred pesos lang yan para sa biglaang dagdag stocks or kung may pa-promo yung supplier, may pambibili tayo. Alamin yung mga mabibilis maubos na paninda para doon ka muna mag-focus ng pag-i-invest sa pera mo. Iwasan ng sobrang stocks kahit marami ka pang puhunan. Iwasan yung stocks na mabagal maubos para hindi masira or maipit yung puhunan mo doon. Kasi kung ang pera mo ay dalagay mo sa paninda na matagal maubos tas kailangan mo na kaagad ng cash, hindi mo agad yun makukuha kasi nandoon pa sa paninda mo. Maglista ng galaw ng puhunan, kahit simpleng notebook lang, mahalaga yan. Tapos, mag-adjust ka ng presyo mo kapag may price increase sa supplier, syempre, adjust mo yon. Lagi kang mag-check ng resibo mo para hindi ka malugi. Every delivery, mag-check ka. Ganito ko ginagawa mga kasari para kahit minsan wala akong cash sa wallet, hindi ako kinakabahan kasi sigurado akong tuloy-tuloy yung magiging benta ko. So yan mga kasari ang sekreto ko noon na kahit naubusan ng laman ng pitaka ko ay nagawa ko pa rin palaguin yung tindahan ko. Tuloy-tuloy pa rin yung benta ko at ngayon, mas stable na ito, hindi na kailangan mag-alala na kulang yung pambayad sa mga kahera sa grocery store at laging may cash flow dahil sa mga bayad ng mga customer lalo na sa GCash. Tapos hindi ako na nakakautang ng mga puhunan sa iba dahil talagang pinilit ko sa umpisa pa lang na palaguin muna yung tindahan ko, nagtipid ako, pinilit ko mas dumami yung paninda ko para mas marami akong benta. So tanungin ko kayo mga kasari, kayo ba ay team puno ang pitaka o team puno ng tindahan ka? Comment nyo sa baba mga kasari. Ayan, kung gusto nyo pa ng mga kwentuhan at tips sa Sari-Sari Store, huwag kalimutang mag-like, mag-share at i-subscribe ang YouTube channel na ito. Siyempre, i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago ko pang mga video. Maraming salamat mga kasari sa panonood. Kita-kits tayo ulit sa susunod na kwentuhan natin. Maraming salamat. Bye-bye. Happy selling. God bless.
You and me, you and me, you and me, you and me.